Hello mga boss. Magandang buhay sa atin mga boss. Dito kami ngayon sa rooftop mga boss. Hindi to sa bahay namin mga boss ah. Nagre-renta lang tayo, wala tayong <laughs> sariling bahay mga boss. Ang gandang araw ngayon mga boss oh. Tingnan nyo dito sa likod ko mga boss, parang uulan na yan dyan. Pakita lang namin sa iyo dito yung ganda ng community namin dito mga boss. Dito, dyan mga boss oh, dagat yan dyan. Andito naman, dito mga boss yan. Mga bundok yan. Tapos yung ano mga boss, alam nyo ba yung nag-vlog ako na pumunta tayo ng Ark? Doon yan mga boss. Doon sa taas yung mga parang may mga chocolate hills mga boss. Yan. So sa ngayon mga boss, kasi ngayon ang lamig dito mga boss eh. Medyo maulan-ulan yung yata, uulan to ngayon. Maulap eh. Kakapi-kapihan muna natin mga boss. Habang nag-aantay tayo ngayon. Kasi aakyat na naman tayo doon sa taas. At ito po yung lingkod ay magtatrabaho na naman uli mga boss. Sinishare ko lang sa inyo kung gaano kaganda ang buhay mga boss. Itong kaganda ng paligid, kasarap ng hangin, malamig. Ay nako mga boss, sulit mga boss. Talagang masasabi mo na ang buhay, paminsan-minsan talaga mga boss, mayroong kasaganahan, mayroong kahirapan, mayroon din kasayahan. Nasa sa atin yan mga boss kung paano natin i-approach yung buhay sa bawat araw-araw mga boss. Ito po yung lingkod. Hindi naman mayaman pero sinusulit natin yun ng panahon mga boss at pinipili natin na maging masaya. Kasama ang mga taong nasa paligid natin mga boss. Siyempre yung nature talaga. Kasi ako nature lover talaga ako mga boss, mulat sa pa. Eh, yung mga tinatanim-tanim ko doon, yung pinakita ko doon sa una, ang ganda nun mga boss. Kasi pag ano yan, lumaki na yon, makikita mo yung lilim doon na talagang kailanganin natin ngayon sa panahon ngayon mga boss.
Dito sa taas mga boss. Ang ganda dito mga boss, oh. Ito yung buhay na gusto ko balang araw mga boss, na may tayo natin yung <clears throat> sarili <laughs> nating bahay mga boss. Na malapit lang sa dagat, malapit sa doon sa ano, malapit sa bukid, kung saan yung kung gusto mong pumunta sa dagat mga boss, eh, napakalapit lang. At kung pumunta mo at magtanim ka, pupunta ka lang sa bukid, malapit lang mga boss. Sana lahat ng tao mga boss, ito po yung lingkod ay positibo talaga sa buhay mga boss. Mulat bata pa ako mga boss, kasi sa sobrang hirap namin mga boss. Thank you Lord. Thank you so much Panginoon na malayo-layo na rin ang ating narating. Pero may irarating pa tayo. Di ba mga boss? Salamat mga boss. Eh, tapusin ko muna itong pagkakape ko mga boss. Maraming salamat mga boss sa panonood. At maraming maraming salamat at magandang buhay po sa atin mga boss. God bless mga boss, God bless.